Nagbabalak ba kayo? Bumili ng ginto. Halika dito sa Cebuana Lhuillier sa Riverbanks Marikina Branch. Sobrang mura. Kung sa Ongpin sa Binondo, ang regular na ginto eighteen K ay nagkakahalaga na three thousand two hundred per gram. Dito, magugulat ka.
three thousand forty-two per gram.
three thousand forty-two lang. Legit na legit pa kasi na-check na nila to. Ang malupit pa dito, ten percent off pa to.
Saan?
Less ten pa yan, sir.
Less ten pa to.
Dapat magmadali na kayo dahil hanggang July four lang to ah.
Nabili na yung dalawang ganyan.
Kailan?
Kahapon.
<clears throat> Kahapon, sir.
Kaya marami talagang namimili sila ate at kuya dahil marami rin na pagpipilian. May kwintas, singsing, hikaw, at bracelet. May pambabae at meron din panlalaki. Dito na nga ako bumili. Mansari kasi na sarili ko. Kaya niregaluhan ko.
Parang wamos na yan, sir, ah.
Parang wamos na nga ako.
Masama kasi ako nagtatampo eh. Bigla na lang ako nananabunot sa jeep. Tara, papakita ko pa yung mga alahas na available dito.
Magkano to, sir?
seventy-one thousand pesos. eighteen K, twenty grams.
seventy-one thousand?
Uh, less ten pa yan, sir.
Less ten pa to. seventy-one thousand, parang gusto ko to. Saka ano na to eh. Na-check na nilang tunay ito eh. Tignan ko ha, pag kumasya, kunin ko yan.
Oh, di ba?
Right?
Talagang tinadhana talaga yan para sa'yo.
So, ayun, kahit konti na lang, kahit nadagdagan sa ano mga dalawang ano eh. Oh. Fit na fit eh.
Pit na pit.
Ang gandang kwintas na to, oh. sixty-nine thousand.
May flat twenty point seven.
twenty point seven grams, eighteen K. Ayan ah. Magkano to, madam? Pag kumasya to,
one hundred two.
one hundred two thousand. <laughs> Ba't ganun? Ilang grams? one hundred two thousand grams.
Wait lang. one hundred two. Ito na lang yan. Less ten percent.
Ah, less ten percent, nagiging ninety-two thousand. Dahil, ilang grams yan?
twenty-eight point eight.
twenty-eight point eight.
Japan Gold kasi ito, iba yung price.
Mas mahal ang Japan Gold?
Solid siya.
Ah, hindi siya ampaw. Oo nga. Sa Ongpin din, mas mahal nga ito eh. So, lumalabas magkano yan per grams ng Japan Gold?
three one ninety-five. Sa less, sa less ten percent na yan.
three one ninety-five. Ah, kaya ko kayang bilhin to? Hmm.
Yan, boss, maluwag, luwag.
Hindi totoo yan.
Ito nga oh, so sakto. Pera na lang talagang wala ako eh. Pero Japan Gold eh. Paano malalaman na sanglaan pag Japan Gold?
Yung lock niya, double lock yan. Dense niya. Tapos yung pagkakagawa. Tapos may plug yan ng Japan.
Naka-indicate dito? Sana malimutan ko nakasabit to rito. Ito ilang grams?
eight point eight.
eight point eight. eighteen K.
Oo.
Bakit mas mura?
Iba yung presyo niyan eh. three thousand forty-two per gram dyan.
three thousand forty-two. Ah, Saudi. Saudi, mas mura Saudi.
Ito na lang yung price niya.
twenty thousand na lang to.
Ayoko niyan. Singsing ang mga gusto ko.
Hindi kasya to sa'yo.
Ate ka siya?
Wala, maliit lang. Sir, hindi kinaya.
Gusto mo mamaya ng forty-five?
Hindi lang kaya mo.
Ito. <laughs> Parang ito talaga gusto pabili sa akin, sir, eh, no?
Oo, maganda yan.
Ito talaga.
Hindi mo na, sir. Huwag, huwag mo na pakawalan yan.
Seven inches lang kasi ito.
Parang ito lang ang kaya ko eh.
Hmm.
twenty lang sana to, oh. Ito ninety. Ilang grams to?
eight point eight.
Pwedeng pa, may pang timbang ngayon.
eight point eight. Ito.
twenty-eight point eight.
Ang layo.
Saudi Gold. Style Japan din siya.
Style Japan.
Pero twenty-nine point six.
Ilang grams yan? twenty-nine points. Wala.
Price niya, less ten percent pa yan. Yan na lang.
ninety thousand. Ang laki ng malilas, ano? ten thousand?
Hmm.
Grabe.
Laki talaga.
Ang laki nga, no?
Kasya daw to. Triple lock naman.
Triple lock? Hindi lang double to, ah. Mas maganda nga to, no? Saka, mukhang mamahalin. Parang ito na lang ako. Paano ba nililinis yung ginto? Di ba umiitim to?
Colgate lang yan. Tapos brush.
Colgate lang.
Hmm.
Pera ba ako? sampung libo na lang.
ten K lang. Kaya mo ten K? Ito yung ten percent. <laughs> Yung ten percent.
Parang ayaw na pahubad sa kamay ko to, eh, oh.
Ang pa-check na lang ako. Parang Whamos na yan, sir, ah.
ten K nga.
Ha?
Parang Whamos na.
Parang, <laughs> parang Whamos na nga ako, oh.
Ito, mas maganda.
Kaya nga. Ganyan mga suotan ni Whamos, eh.
ten K.
Kaya nga, yung magkapatid, ang daming pera eh. Wala na ba dyan? Ayun, meron pa pala tayo. Bilang.
nine, ten, forty.
forty lang, tawad na lang siguro. <laughs>
<laughs> fifty K. Ano ba yan?
Parang gusto, parang kumasa ng baril si sir. <laughs> forty. Wala na lang sa itsura ko magsusuot ng gold eh.
Less ten percent na po.
Lalo gumapo ka, sir.
<laughs> Lalong man na, sir.
Lalong gumapo.
Bola lang yan.
Bigyan mo five hundred mamaya si sir. <laughs>
Anong size yan? Yung size yung mga yan? Yun, oh. Puro ganyan lang size yan?
Nako, wag na sir.
Nako, na.
Delikado ang pagkagwapo niya. Pag ganyan lagi. Subukan mo, sir. Yun, oh.
Baka size twelve kasi.
Oo nga, oh.
Ay, talaga. Sumakto talaga.
Parang galing ako Saudi, oh. <laughs> Parang galing ako Saudi.
Gwapo na talaga.
Grabe.
Anong size yan?
Talagang.
Nabili na yung dalawang ganyan.
Nabili na yung dalawang ganito?
Oo.
Kailan?
Kahapon.
<clears throat> Kahapon, sir.
Kailan kayo nagsimula?
Nagagawa niya sila kahapon.
Ah, talaga kahapon? Pang, pang three days na.
Three days naman.
Hanggang kailan lang? July?
Four.
July four.
Ito kasi kan- kanina lang ilinabas. Hindi nakita ito kanina eh.
Ah, dito nakita?
Oo, ikaw lang.
Ito, partner niyan.
Yan. Kaya partner niyan.
Kwintas? Donut kwintas eh.
Sukat natin kay, isukat natin kay sir ma'am para suwabe yung ano.
<laughs> Tama, tama si sir. Whamos na talaga, no, sir? Ayan.
Whamos na Whamos talaga.
Whamos na Whamos.
Sakto lang talaga sa leg.
Sakto nga lang eh, oh.
Oo, wala talaga pinagka ano.
Mm.
Sir, ayaw patanggal ata, sir.
Ayaw patanggal pag